Yun, malapit na tayo. Waze, nasa na ba tayo? Waze?
20 metro sa dulo, kumanan kang babaero ka, nasa Robinson Pioneer na tayo.
Robinson na. Wala na Robinson, giba na oh.
Anong wala na, itatayo ulit yan.
Oh, kaya malapit na tayo. Kakanan ba tayo?
Sinabi ng kumanan, sinabi ko na kanina, bingi ka ba?
Okay, kanan, kanan. Pakagaling mo talaga, Waze.
Talagang magaling ako, ikaw lang naman ang hindi. Ayusin mo ang pagliko mo, bobo ka pa naman.
Yun, tama nga, kanan nga.
10 metro sa dulo, kumaliwa ka papunta sa kabit mo.
Uy, gagi. Kaliwa ka dyan. Walang kaliwa dyan, one way yan eh.
Anong wala, dyan nga ang bahay ng kabit mo.
Uy, wala ako noon. Loyal ako.
Loyal mo mukha mo, wag ako.
Hoy, loyal the boy.
1 metro sa dulo, kumaliwa ka na, inaantay ka na ng kabit mo.
Hoy, wala ako noon. Ang kulit mo. Bahala ka nga, di na kita susundin.
Bahala ka din, hindi ko na ay tuturo sa'yo ang daan pauwi.
Alright. Oh, gusto mo, ipatulpo kita eh. Nandito si Tulfo. Sa may bandang kaliwa. Ano, gusto mo?
Sorry naman, charot lang yon, idol kaya kita, isang napaka-loyal na coordinator.